So magpapatuloy nga ang matinding init ng panahon ngayong buwan ng Mayo. Talakayin natin yan at alamin na rin natin ang iba't ibang weather system na posibleng makaapekto sa ating bansa ngayong buwan. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga pala si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So, hindi pa po tapos ang panahon ng tag-init ha. Magpapatuloy po ang matindi at mapanganib na init ng panahon ngayong buwan ng Mayo. Pero sa huling bahagi ng Mayo hanggang unang bahagi ng Hunyo, meron tayong inaasahang pagpapalit ng dominante nating wind patterns o direksyon ng hangin. Bago natin talakayin yan, alamin muna natin ang mga weather system na posibleng makaapekto sa ating bansa ngayong Mayo. So unang-una, nandiyan pa rin yung tinatawag nating easterlies o yung ating prevailing weather system o dominanteng weather system kapag panahon ng tag-init. Ito po ay hangin na nanggagaling dito sa karagatan ng Pasipiko. Dahil po dyan, ito po ay nagdadala ng hangin na mas maalinsangan at mas mainit sa ating bansa. Dahil mas maalinsangan, tumataas yung ating tinatawag na relative humidity at tumataas din yung ating tinatawag na heat index o yung init na nararamdaman ng ating katawan. At kung minsan nga lumalakas din yung ating tinatawag na North Pacific High Pressure Area at umabot nga sa atin yung kanyang extension o yung tinatawag nating ridge ng high pressure area na kung saan nagdadala rin po ito ng matinding init ng panahon at maalinsangang panahon sa ating bansa. Again, ang ridge ng high pressure area ay kabaliktaran ng mga low pressure system na kung saan pababa po yung ating hangin kaya hindi po pabor sa pagbuo ng mga kaulapan at mga pag-ulan. Dahil dyan, kapag apektado tayo ng ridge ng high pressure area, usually clear skies po tayo, ramdam at tanggap na tanggap natin ang matinding init na nagmumula sa ating araw. Posible rin pong makaapekto yung ating tinatawag na Intertropical Convergence Zone sa ating bansa ngayong buwan ng Mayo. Sa kasalukuyan, yan po ay unti-unti nang umaakyat pero nasa ibaba pa rin po yan ng ating bansa. Ito po ang dahilan ng mataas na tsansa ng pag-ulan na thunderstorms sa ilang bahagi ng Mindanao at Palawan itong nakaraang araw at sa kasalukuyan. At alam naman natin na kadalasan dito sa Intertropical Convergence Zone nagsisimula yung ating mga low pressure area at mga bagyo. So posible rin po ang mga low pressure area at mga bagyo ngayong buwan ng Mayo. Sa katunayan, base dito sa Tropical Cyclone Threat Potential ng PAGASA, meron tayong posibleng low pressure area sa susunod na linggo. Ito po ay posibleng low pressure area o sirkulasyon o maaaring shallow o mababaw na low pressure area o posible rin isang tropical wave na sumulpot o magparamdam sa susunod na linggo. Pero again, ito po ay malayo pa at posible pa po itong magbago. Ganun pa man, ito pong ating posibleng sirkulasyon ay maaaring magdala ng mga pag-ulan, particularly dito sa southern portion ng ating bansa, dyan po sa may area ng Mindanao sa susunod na linggo. At mula rin sa PAGASA, meron tayong inaasahang posibleng one to two o isa hanggang dalawang bagyo na posibleng mabuo or pumasok sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Mayo. So mas tumataas po yan ng bahagya dahil nga mas umiinit yung ating panahon at mas umaakyat din yung ating tinatawag na Intertropical Convergence Zone. Narito naman ang climatological track o yung mga kadalasang dinadaanan ng mga bagyo kapag buwan ng Mayo na nagmula rin sa PAGASA. Kung mapapansin nyo dito, mas dumami nga yung ating frequency o mas tumataas ang tsansa na magkaroon ng bagyo kapag buwan ng Mayo. Pero kumpara sa mga buwan ng June at July, mas mababa pa rin po ito. At kadalasan din, after tumama sa ating bansa, ay nagre-recurve pataas ang mga bagyo kapag buwan ng Mayo. Meron din mga pagkakataon na diretso na po itong nagre-recurve paitaas. Dahil yan sa pagpapalit ng ating dominanteng wind pattern. Hindi kagaya ng mga buwan ng February at March na meron pa tayong tinatawag na northeasterly wind flow, mas malapit na po tayo doon sa ating southwesterly wind flow o yung pasimula ng ating habagat. At yan ang tatalakayin natin ngayon. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, dominante pa rin yung ating tinatawag na easterlies ngayong buwan ng Mayo. Pero ito po yung ating default weather system kapag wala po tayong habagat or amihan. Dito sa ating bansa, wala po tayong four seasons. Wala po tayong winter, spring, summer, at fall. Meron lang tayong wet at dry season. At meron tayong dalawang major wind patterns. Yan po ang northeast monsoon at southwest monsoon o yung tinatawag nga nating amihan at habagat. Matagal na pong tapos yung ating amihan, pero ngayong buwan nga ng Mayo, although panahon pa rin ng tag-init, kung mapapansin nyo, sa huling bahagi ng Mayo hanggang unang bahagi ng Hunyo, magkakaroon na po tayo ng gradual shift ng ating wind pattern. Magpaparamdam na po yung ating tinatawag na southwesterly wind flow o yung ating hangin na nanggagaling sa southwest. Yan na po yung ating pasimula ng panahon ng habagat. Dahil dyan, bagamat magpapatuloy ang ating matinding init ng panahon, mas mapapadalas yung ating mga pag-ulan o thunderstorms sa hapon o gabi, particularly dito sa western section ng ating bansa. Kasama na po dyan ang Metro Manila. Ito na po yung mga panahon na after natin magpa-car wash ng tanghali at hapon, bigla namang uulan. So again, hindi pa po tapos ang panahon ng tag-init at kadalasan nga buwan ng Abril at Mayo na itatala ang pinakamatataas o pinakamainit na temperatura sa ating bansa. Kaya mag-ingat pa rin po tayo sa matindi at mapanganib na init ng panahon ngayong buwan ng Mayo. At gaya nga ng nabanggit natin kanina, meron din tayong inaasahang pagpapalit ng dominanteng wind patterns ngayong buwan ng Mayo. Antabayanan din natin yan. Muli, ito po ang inyong weather tito, Alvin Pura, para sa Philippine Weather Trivia.